Hello mga kaaso, for today's video, sa wakas sa tagal naming paghihintay ay nanganak na rin si Lira. Imagine, akala natakot talaga kami kasi due date niya na eh. Dapat 60 days manganak na siya, umabot siya ng 66 days. So sabi namin sa nag-aalaga doon sa aming babuyan na araw-araw paliguan niya si Lira para manganak. Dahil nga siguro sa sobrang init, kaya yun medyo natagalan. At yun, biglang tumawag siya sa amin na nanganak daw si Lira. At ito yung kanyang mga tuta. Ang cute, no? Ayan. So, mayroong mga maitim. Yung iba naman is kulay gray. Ayan. So, bali dyan, sinasali ng asawa ko mula kay Lira, papunta dyan sa jar, sa malaking tub, dahil binibilang niya kung ilan ang lalaki at babae. So, bali 10 pala yung kanyang tuta. So, dyan napag-alaman na 5 yung babae at 5 din yung mga lalaki. So, hindi ka matatakot kay Lira kahit bagong panganak siya at kukunin mo ang kanyang tuta. Hindi siya nangangagat. So, yan si Lira, mukha nang siyang payat, of course, dahil dumidede yung 10 sa kanya. Pero mga ilang days lang yan, babawi rin yung kanyang katawan. Yun. Chinecheck ng asawa ko yung mga babae at mga lalaking tuta. O, inisa-isa niya. Ayan. Yung mga kulay pala nila, hindi pala katulad noon. So, dito, medyo mas marami ang mga itim. Pero pagdaan ng mga ilang araw, magpe-fade din yan yung kanyang kulay. Depende, yung iba naman, gray, pero pag ilang days na, umiitim. So, mas gusto sana namin yung dati na kulay. Yan, yung isa is, yan yung mga kulay ng mga tuta ni Lira nung nakaraan niyang mga pinanganak na Belgian. Yan, kamukha talaga yan ni Lira. Silver gray. Ayan, cute nila, no? Bali, 1 day old pa lang itong mga tuta. At yan yung isa, himbing na himbing sa pagtutulog. At umiiyak sila na parang mga bata rin pala. Ayan. <laughs> Ayan, no? Sweet ng mga tuta kasi nagtitipon-tipon sila at natutulog. Ayan. 1 day old pero ang ganda ng kanilang mga pangangatawan. Malusog yung kanilang pangangatawan. At walang malnourished or maliit doon sa kanila. Halos magkapareho lang sila ng laki. At ang lakas nilang dumede. So, yun yung maganda. Yun sila, oh.
So baka gusto nyo pong mag-alaga ng mga Belgian puppies. So pwede na kayong maka-reserve. Pili lang kayo dyan. Ayan yung isa yun, dumididi sa hangin. No? Ayan. <laughs> Nagdi-dreaming siya. Kala niya may didi. Yun pala wala. Para din silang mga bata pala, no? Ang ganda kapag umiiyak sila. Super cute-cute. Ayan.